Maayong buntag sa tanan. Oh, ayan. Namisita kami dito sa pinagfi-fishingan namin. Oh. Pwede na ulit mag-fishing. Ayan. Sa June, sigurado yan. Marami ng salmon dyan.
Galarga vista siya.
Doon pa sa kabila, doon.
Nagalarga vista siya.
Ah?
Nagalarga vista siya.
Binibisita lang namin itong ano, pinagkukunan namin ng makakain.
May building pa gali dira oh. May ara pa gali building dira oh.
Wala pang ano, wala pang pako-pako.
Wala ko na sadto napansin ba? Hindi ko na sadto napansin. Building dira oh.
Saan? Oh, ayan, dito yung nakukuha naming malalaking ano, malalaking isda. Malalaking kuho. Ay, naku doon. Chump.
Samtra na to galarga
Oh, daming chump dyan dati.
vista siya oh. Amo na siyang gain pamangkutan ko gali. Taga fisheries.
Ayan. Oh. Oh, ayan oh, ang sinaw-sinaw ng ano, tubig. Sus, Maria Josep. Maayo diri magkuan ba? Maayo maligo. Ay, sus. Ang mga naiinitan, maligo na. Oh, ayan. Oh, sa summer. Sus.
Ha?
Ilang buwan na lang.
Nagmayat ang digos ta.
Ay. Dito. Pwede na kayong magbating suit. <laughs> Oh, hanggang doon. Diretso yan, doon.